So dahil nga po sa lakas ngayon ng ulan sa bagyo po, no, ah, sila Mingming ay nandito po sila sa ah, parang bar. Ah, buti at pinadaanan ko siya at atin po sa ngayon papakainin po. Kawawa, oh. Sila po ay mag-ina po, no, na Mingming. Ah, atin po silang pakainin. Kasi nga ah, talagang ah, bagyo po ngayon at ah, malakas po ang ulan. Ito lang sila masisilungan po dito, no. Sige na, sige na, kain na, kain. So ayan po yung ating pong ah, binili po sa ah, sa Pino ang kainan. So ngayon po ay nag-ikot po tayo kahit po ay gabi na po, no. Ah, malakas po ang ulan. Ubos yan ha, ubos. Mm, ubos yan. Mm. Ah, ayan nga po, no. Nag-ikot po tayo ngayon sa may ah, tawag nun, Herrera Street. Kahit po, kahit po ay malakas po ngayon ang ulan. Ayan po. Ah, nakakain na po sila Mingming at saka po ang kanya pong ah, anak. Ah, ayan. Ah, hindi naman po sa dito mababasa, mababasa no, dahil nga po ah, malawag, maluwag po dito ang silungan po nila. Maluwag naman po. God bless po. Maraming maraming salamat po. God bless. So hello po mga guys, no. Ah, ito po ay isang ah, plastic na para po siyang ah, kainan po ng aso at pusa. Ah, ito po ay ah, matibay at saka dalawa po itong ah, butas po, no. Dito po ay lagayan po ng pagkain ng pusa o aso at dito naman po ay isa pong ah, tubig. Ah, mabibili lang po ito sa Orange Apps. Ah, kung gusto po niyo pong bumili at umorder, ah, mag-order na po kayo. At mura-mura lang po. God bless. Isa pa. So ayan nga po, no, ah, basang-basa po siya sa ulan at saka nanginginig po sa, sa lamig. Ah, dito lang po yan siya sa may Pampanga Street. Makita yung aso, Barangay two hundred ten, Zone nineteen po, no, ah, Maynila. Kaya takot na takot po siya at nanginginig na. Sige na doge, kain na doge. Kain na. Oh. Medyo mabait naman po siya, no. Alam kong ah, naliligaw siguro to or, or niligaw. Sige na dogi, kain na dogi. Ah, hindi ko po siya nalapitan, no, dahil nga po ah, takot po siya. Sige na, kain na. So ayan po mga guys, no, ayan na po yung ating ah, nabili po sa ah, Shopee po, no. Mayroon na po siyang ah, lagayan po ng pagkain at saka tubig. Ming Ming ah. Na, kain na.